Ayan po yung kanilang harvest. Magkano yan? Tagma magkano kayo?
20, tatlong 20.
Tatlong 20. Wala, ba't yung konti? Magandang morning sa ating lahat mga kalingap. Dito tayo na naman tayo ay bubutas-butas dito tayo. Sunugin na lang natin to pag tumirik ang araw. Para tuyong-tuyo yung mga dahon. Ayan o. Tuyo na rin eh. Kaya may mahamog po ngayong umaga. Ang ginagawa natin ngayon ay ito. Nagbubutas tayo ng taniman natin ng kalabasa. Ito po ay nakapagtanim na tayo ng upo. Itong tatlong linya na to. Na dating sitaw, may sitaw. Nilagyan na natin ng upo. Yung mababait na gulay, no? Yan. So kung may karoon tayo ng gas cutter, baka i-gas cutter na lang po natin to. Hindi na natin na gagamasan. Kung saan na lang po yung tataniman natin, yun na lang ating lilinisin o gagamasan, tanggal ng damo. Gaya nito, ano? Ito, tuloy tayo sa ating paggawa. Marami-rami na rin natin ang nabutasan, no? So yan lang po ang agwat ginagawa ko. Linya na lang. So naka-apat na tayo. So mga dalawang linya na lang ito, isa, dalawa. Yan po ang agwat, to. Lalayo lang. Ginagawa natin ito lang natin ating dinadamo-damuhan yung ating bubutasan. Kasi sabi nila, yan daw gusto nilang ano, gusto ng kalabasa. Yung madamo, nagtatago-tago sa damo. So, ayan lang po ginagawa natin ngayon sa ating pagbubungkal. Pagtataniman ng kalabasa. Ayan. Para tayo magtatanim ng kamote. Yan. Mamayang hapon na po natin tataniman to. Para makakuan muna yung o lupa. Lipat tayo dito.
Yan, nakatapos tayo ng ating pagtataniman ng kalabasa. Marami-rami ito, siguro mga kulang-kulang 100 na puno natin may tatanim dito. Pag yan po nagsama-sama, ay marami na po yan. May pipino, ito po ang nakatanim, pwede natin itanim dito ay pipino. Yun, may pipino doon. Upo. Saka dito ay kalabasa. Ang kalabasa medyo marami-rami.
Nakakulang niya siguro yung aking isang sachet na nabili. Pag kulang ay nabili pa tayo ulit. Ang ating mga sitaw ay ayan, gulang-gulang na. Matumal lang sitaw ngayon ah. So naman ngayon ay ayan, bago sumikat ang araw oh. So yan, nandyan ang araw. Baka tayo mainitan. Nasobra ng init. Baka tayo magtutong. Ay nakatapos na tayo. Ayan oh, sumikat na oh. Ayun ang ating bulaklak na napakaganda. Redis. Red na red. Ito mga sisiw ay kumain na rin. Mga chicks. Mga simuano na lang ating pakainin. Hi, dito ay may niluto tayo pagkain ng baboy ni Moana. Galing ko sa restaurant ko na mga pinagbalatan. So, ang ganda. Tapos binigyan tayo dahil sobra-sobra na daw yung sawa. Yung dati yung unang kumukuha. Ay, makakatipid tayo sa bahog. Ayan. Ganda rin. Lagyan na natin kunting feeds. Ano? Kumakain pa naman to. Hindi mo na kain mo. Yan, kain mo.
Pitas tayo ng okra naman pagkatapos nating magbungkal doon ng pagtataniman ng tawag doon ay kalabasa. So marami tayong mapipitas ngayon na okra. Yung mga kwan na po ito, ano, yung sanga-sanga. Yan, marami. Nakakadalawang kilo siguro tayo. Oh. Ayos ah. Pinabayaan ko po ito ng ilang araw. Ngayon ay ganito na sila. Nakabawi. Laki. Hindi kasi naagad. Kaya makakabawi sila. Oh. Malalaki. Yan oh. Lalaki no. Basta malambot pa ang dulo, pwede pa. Yan oh. Pag malambot pa ang dulo, pwede pa. Wala nang tigas na. Yan. Yan, no. Matumal yung bunga nitong malaki na to. Oh. Buti pa dito, hindi gaano nagkaroon ng sakit, oh. Yung mga luma. Yung mga bago ang tinira. Wow. Dumami ang bunga. Ganda pala pagpabayaan, pahingahin. Hindi yung sagad-sagaran din, no? Ang pitas. Ito ngayon, oh. Binili ko 30, talagang 30. Yan.
Diba, ang dami na?
Oh, ang dami na. Oh, kakit yung mga dalaga, ay yung mga kanila, oh.
Bibi?
Sinama. <laughs> Yan, pang ilan na yan?
Pangatlo po.
Oh, grabe, oh. Yun.
Oh, magaganda, magagwapo.
Oh, dagdagan pa para ko ano. Puro babae, puro babae.
Lalaki po yung bunso.
Ah, laki. Yan, dagdagan yun, okra.
Kuya, pahingi kami ng okra.
Yan.
Oh, di ba may pasubra pa ang okra.
Oh, oh. Bahala na kayo dyan.
Tara na.
Oh.
Thank
Uy.
Thank you.
you.
Di makakuha yung isa.
Di makano si mama niya.
Tutulungan nyo. <laughs> Ala kasi magdi-deliver kasi ako.
Aw.
Oh, ng okra saka yan, sigarilyas.
Ayaw niyo ng talong?
Ha?
Talong?
Saan may talong?
Doon oh, kuha kayo doon oh.
O, sige, pahingi kami.
Okay, doon, naglilima kayo ha.
Oo.
<laughs> Bilang talaga, no?
Bilang man.
Oo. Piliin niyo yung magaganda oh.
Taglilima daw.
Kasi magaganda rin kayo. Ayan.
Hindi pwede kami magkamali nila?
Ah, pwede naman.
Aw.
Oh. Mahaba ng okra dito ah. Agad eh. Parang gulang na gulang na. Pero hindi po siya gulang na gulang. Sakto lang, sakto. Mas marami pong bunga daw ito kung hindi nagkaroon ng aphids o tawag ito sakit. Pero marami pa rin. Hindi pa po nagagamot to. Dahil wala pa tayong pambili. Kasi yung mga naani natin ay pang lang natin, pang konsumo. 4 na kilo dito. Lagay muna natin dito kasi kukuha tayo ng panlam. Magreklamo yung panito ah. Bibili ah. Ang dami ah. Kilo. Sure! Ito yung kanilang harvest. Magkano yan? Tagma magkano kayo?
20, tatlong 20.
Tatlong 20. Wala, ba't yung konti?
Sa akin
Yan, 20 lang. O yan, tatlong 20 yan. O sige, dagdagan mo na doon. Lalo, dagdagan natin yan, tatlong 20 na yan. Kunti man.
Maliit lang talaga ako mag-harvest.
O yan. O yan, sige. O sige, sabagay, sobra-sobra na yan, no? O.
No choice yan.
<laughs> Oo. Ah.
Akin na to, kuya.
Okay. Oo, yan yan.
Thank you, kuya.
Kuha ka. Hanggang saan ka ba dumaan?
Ay, lagay.
Daming reject.
Nahulog yun.
Sigurado, hindi man nahulog yan sa bulsa.
Parang dito kami nagdaan.
Ay, ang daming reject.
Baka nabitawan mo.
Ay, ito! Ayun, oh. Oh, yan, oh, may pera dito.
Yan ah.
Oh.
Saan?
Yun.
Ayan na. Ganahan man magkuha.
<laughs> Nakalimutan na, may nalaglag pala.
Bibinta doon ng sinakol. Sinakol daw ito. Bumili tayo. Masarap. Sinakol, kamuting kahoy na may palaman sa gitna ng abukayo. So alis na tayo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Di-deliver pa.